Hello mga mare ug pare. Mo ni diskarte sa inyong kumpare kung unsaon niya pag-alaga sa mga manok. Kamuti kamuti, uh, healthy kaya itong mga manok mga mare ug pare. Tanawan niyo unsaon nila pagkaon. Ampay kay nila ni mga mare ug pare. Wow. Ang una nilang gi, ang una na akong ibutang, oh, hurot na. Oh, mo na akong ibutang nga bag-o. Oh. Tanawan ninyo sila. Unsa nila kalingaw oh. Na. Uy, nahadlok. Lingaw kay sila sa pagkaon sa kamote. Oh. Di na kay tama dako ano gasto sa feeds mga mare ug pare. Pero gipakaon niya pa nako na sila og feeds oh. Ah. Oh, maka-minus-minus na ka sa gasto, healthy pa imong mga manok. Oh, mukaon ka. Oh, dili gyud pure nga feeds gyud ang kuan, ilang ginakuan. Kaon. Ah. Lingaw kay sila mga mare ug pare, ila ra nang tusik-tusikon, mahurot ra na nila. Oh, mao ni atong kurungan. Mao ni ang katong gibidyo ko ni kumare. Oh, human na, naapta na. Oh. Mao ni atong kalingawan dari mga mare ug pare. Hmm. Oh, naa pod tay limon diri sa likod. Oh, kung na oh, naay mga kamutihan diha, diha ra ta manguha og pagkaon nila. Okay kayo mga mare ug pare. Na. <laughs> Lingaw na sila tusik-tusik.
Yun ani ka very good ang akong mga kurikiting, mga manok nako. Oh. Di tanawa oh. Lagsik pra buyag. <laughs> Nag-ilog pa. Ah, tusik-tusik ra. Okay kayo, kumbati kay mga mare ug pare. Namoy mga kuan diha, oh, pwede po mo musundog, pwede po dili, depende ra na ninyo. Basta kay mo ni gipakita nako nga diskarte. Oh. Kiting. Atoy kiting. <laughs> Naga panulon. Ah, tanawa la. Hmm, giguyod, giguyod pa niyang kamote oh. Ay, nahadlok. Ah, nahadlok sa kamera. Oh. Salamat kay sa inyong Salamat kay sa inyong paglantaw mga mare ug pare. I hope nga naa pod mo naka nabaluan nga mga diskarte ni kumpare. <laughs> Daghang salamat sa inyong paglantaw sa atong video mga mare ug pare. Okay kayo. Diba? Kita-kits ta ninyo mga mare ug pare next time.